Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang game ng kupunan ng Gilas Pilipinas at ito ay kontra sa kupunan ng Qatar. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, tambako lang Gilas Pilipinas sa kupunan ng Qatar at pambihirang comeback ang ginawa dito ng kupunan ng Gilas Pilipinas para mabaliktad pa ang game at talunin ng Qatar doon sa may huling segundo ng laro. Nakakabilib at nakakamangha nga ang ginawang diskarte dito ng kupunan ng Gilas Pilipinas para pataubin pa ang Qatar kahit na lamang na lamang ito sa laro at mayroon pa ang home court advantage. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, ang gandang performance sa pinakita ng locals ng Gilas Pilipinas at the same time syempre ni Justin Brownlee sa pag-spark ng comeback.
Ngayon, para
Ito nga ang kauna-unahang game ng kupunan ng Gilas Pilipinas dito sa Doha, Qatar. Tatlong laro to mga ropa ang lalaruin ng kupunan ng Gilas Pilipinas. Sunod nilang game mga ropa, agad-agaran mamaya na agad, 11:30 PM.
ang sunod
Ang kalaban naman nila doon, Lebanon. Ngayon mga ropa, isa-isahin at himay-himayin natin ang ginamit na diskarte ni Coach Tim Cone at ng kupunan ng Gilas Pilipinas kung paano pa nila nabaliktad ang laro at nakambak ang laro against sa kupunan ng home team na Qatar. Tuwang-tuwa ang Gilas Pilipinas fan sa loob ng arena mga ropa dahil sa comeback na ginawa na to ng kupunan ng Gilas. Ngayon mga ropa, ito ang game analysis at breakdown Gilas Pilipinas versus home team na Qatar. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito na tayo magsimula sa third quarter.
ngayon
Patapos na tong third quarter at ang score dito mga ropa, tumataginting na 60-49. Lamang ng 11 points dito ang kupunan ng Qatar. Tambakol malala dito ang kupunan ng Gilas Pilipinas.
mahirap
Hirap ang sitwasyon dito ng kupunan ng Gilas Pilipinas mga ropa ngayon. Paano ko nasabi? Dahil ang laro dito mga ropa kada quarter ay 10 minutes lang. At yung 11 points sa kalamangan ng Qatar ay sobrang laki na niyan mga ropa. Dahil iisang quarter na lang ang lalaroin mga ropa, fourth quarter na lamang at 10 minutes lamang ang quarter na yon. Mabilisan lang yon mga ropa. Dito sa pagkakataon na to mga ropa, 60-49 nga ang score.
pa
At ang nandito sa may free throw line ni si June Mar Fajardo. Dalawang free throw sa ipupukol ni June Mar Fajardo dito.
at
Yan dalawang free throw sa manay ni June Mar Fajardo mga ropa ay pareho niya na ipasok. Kaya ang tendency outcome nito, pagbubukas ng fourth quarter, 60-51 ang score. 9 points ang hawak na kalamangan dito ng Qatar against sa Gilas Pilipinas. Mga ropa, dito sa pagbubukas ng fourth quarter, bola ng Gilas Pilipinas.
yun mga
Medyo malayo lang yung footage dito ng camera. Pero kitang-kita natin dito mga ropa na penetration ni JB32 sa depensa ng kupunan ng Qatar. Sabay kick out niya ng bola kay Kevin Quiambao dito sa may right side corner 3-pointer. At ang response naman niya ni Kevin Quiambao, mabilis ang trigger dito sa may right side corner 3-pointer mga ropa.
mga ropa
Ang bilis pinukol ni Kevin Quiambao ang 3-pointer dyan. At ang resulta niyan mga ropa, basket is good para kay Kevin Quiambao. Easy 5 points kaagad na bundar dito ng kupunan ng Gilas Pilipinas. Sa dalawang free throw si June Mar Fajardo mga ropa at mabilisan lang pagbubukas na itong fourth quarter.
Pinas
3-pointer naman ni Kevin Quiambao, basket is good para kay KQ ang long range bomb. At doon naman tayo dumako sa possession ng kupunan ng Qatar mga ropa. Dito ang depensa ginagamit ng kupunan ng Gilas Pilipinas ay man-to-man zone defense yan. At ang nangyari dito mga ropa, eto, take. Kung napanood nyo tong game na to kanina madaling araw, itong gameplay na to mga ropa, paulit-ulit tong ginagamit ng Qatar.
note
Nagsiset sila ng screen dito kay Luis. Luis ang pangalan nito mga ropa, itong player na to. Ito usually ang gumawa sa Qatar. At ginagamit naman yan ni Luis mga ropa yung screen na yan at ang tendency outcome yan. Kitang-kita natin dito si AJ Edu na nakadrop defense siya dito sa may depensa. Pagka na-switch na yung depensa mga ropa, nakadrop defense dyan si AJ Edu at kinakapitalize yan ni Luis, mga ropa.
ta
At ang nangyayari dito, nakakapukol siya ng mid-range jumper or ano kaya 3-pointer.
Pero sa
Sa senaryo na to, mga ropa, mid-range jumper ang pinukol ni Luis dyan. Kinapitalize niya yung pagkakataon na kung saan nakadrop defense dito yung si switch sa depensa na si AJ Edu nga. Kitang-kita natin dito, mga ropa, yung separation in up space yan para kay Luis para pumukol ng mid-range jumper dito sa pagkakataon na to. At ang resulta niyan, mga ropa, basket is good yan para sa kupunan ng Qatar. At doon naman tayo sa kabilang banda, mga ropa, possession ng Gilas Pilipinas dito. Actually, mga ropa, sobrang higpit ng depensa ng Qatar na ginagawa nila sa kupunan ng Gilas. Kaya nga to natambakan doon sa may third quarter at sa pagpasok ng fourth quarter. At sa pagkakataon nga na to, mga ropa, barado na naman sa depensa ang kupunan ng Gilas Pilipinas. Ang naging option lang nila dito, mga ropa, ay ang 3-pointer na to ni Justin Brownlee na well contested naman at well defended ng kupunan ng Qatar. Take note, mga ropa, dito sa 3-pointer na to ni Justin Brownlee, wala pa siyang field goals na naipapasok dito sa buong game na to. Hindi pa siya nakakapasok sa pagkakataon na to.
ng tira
At ang 3-pointer na to ni JB32, mga ropa, another mintis na naman kay Justin Brownlee. Hindi pa siya nakakapasok ng tira dito sa game na to. So at syempre, bigyan credits din naman natin ang defense ang ginamit dito ng kupunan ng Qatar para hindi makatira na maayos dyan si JB32.
par
Basket's not good para kay Justin Brownlee. At doon sa kabilang banda naman, mga ropa, bumawi na dyan ang kupunan ng Gilas Pilipinas sa depensa din.
I
Kitang-kita natin dito, mga ropa, penetration sa depensa ng kupunan ng Qatar. Yun nga lang, mga ropa, harap-harapan silang sinupalpal dito ng sentro ng kupunan ng Gilas Pilipinas na si AJ Edu. Ang gandang game ang ginagawa ni AJ Edu dito sa game na to, mga ropa. Ang gandang depensa kanya pinoprovide doon sa may ilalim para sa kupunan ng Gilas. At dahil sa good defense ni AJ Edu, mga ropa, transition offense ng Gilas Pilipinas doon sa may kabila, fast break nila. Mabilisan lang, mga ropa. Swinging ni Justin Brownlee yung bola dito kay Chris Newsome sa may 3-pointer. At ang 3-point attempt na yan ni Chris Newsome, mga ropa, na foul siya dyan. Tatlong free throws para kay Chris Newsome. Dalawang free throws na naipasok dito ni Chris Newsome, mga ropa, kaya ang score dyan naging 62-56.
dam
6 na puntos na lang ang kalamangan dito ng kupunan ng Qatar. At sa possession naman tayo ng Qatar, mga ropa, dito sa may kabilang banda.
da.
Tingnan natin, mga ropa, ganun ulit ang gameplay ang kanila ginamit dito. Nag-set ulit sila ng screen dito sa may mid-range dahil alam nga nilang nakadraft defense dito si AJ Edu. Kinakapitalize nila yung pagkakataon na yan. Another mid-range shot na naman dito para sa kupunan ng Qatar, mga ropa. Enough separation kay AJ Edu kasi nga drop defense lalaro ni AJ Edu dyan. Pinoprotektahan niya yung paint. Mintis naman ang tira dito ng kupunan ng Qatar, mga ropa, very offensive rebound sa kanila bumagsak. Kaya ang tendency out nito, mga ropa, na foul pa sila sa shot attempt na to. Dalawang free throws para sa kupunan ng Qatar. Kaya ang score dito, mga ropa, tumataginting na 64-56. 8 puntos ang naging hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Qatar. At pagkatapos niyan, mga ropa, possession naman ng Gilas Pilipinas. Dito sabi ko nga sa inyo, mga ropa, mahigpit ang depensa ang ginagawa ng kupunan ng Qatar. Si CJ Perez na naghahawak ng bola dito, sabay pasa niya dito kay AJ Edu. Penetration naman ni AJ Edu sa depensa ng kupunan ng Qatar. Kitang-kita natin, mga ropa, kumpulan sa depensa ang ginawa ng Qatar dyan kay AJ Edu. Pero nagkaroon naman siya ng opportunity dito para ipasa yung bola kay Justin Brownlee na kumat doon sa may ilalim. Good pass to kay AJ Edu mga ropa, kahit na ang daming defenders ang nakapaligid sa kanya dyan. At ang tendency outcome nito mga ropa, napadali ang trabaho dito ni Justin Brownlee. Nakuha niya na din yung first field goal niya dito sa game na to. Easy 2 points para kay Justin Brownlee, basket is good. At sa kabilang banda mga ropa, agaran naman sumagot dyan ang kupunan ng Qatar sa kanilang 2 points dito sa may mid-range. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng 6,000 bonus. 66-58 pa nga rin na score dito mga ropa, 8 puntos pa rin na hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Qatar. 7 minuto mahigit ang natitira dito sa may fourth quarter at sa game. Good penetration ang ginawa dito ng CJ Perez mga ropa, yun nga lang winave off to ng referee. Hindi counted yung penetration na yan ni CJ Perez.
Perez.
Bola mga ropa doon sa may Qatar bumagsak at sa pagkakataon na to mga ropa sa possession ng Qatar. Paulit-ulit ganung gameplay ulit ang kanilang ginawa dito sa possession na to. Screen na naman, sabay drop defense naman dito ni AJ Edu. Buti na lang mga ropa, kahit papano naka-close out yan si CJ Perez, enough resistance sa may depensa. At ang resulta nito mga ropa, mintes ang tira ng kupunan ng Qatar dito. At sa kabilang banda mga ropa, medyo aggressive na si Justin Brownlee dito kasi nga fourth quarter na to at crucial time na to mga ropa. Penetration ni Justin Brownlee, nakakuha siya dyan ng foul. At dyan sa foul na yan mga ropa, naipasok ni Justin Brownlee ang dalawang free throws dyan. Kaya ang tendency outcome nito mga ropa, naging 66-60 ang score. 6 na puntos ang kalamangan dito ng kupunan ng Qatar. At sa possession na to ng kupunan ng Qatar, again mga ropa, yung high screen na naman dito ng kupunan ng Qatar. Ang sipag mag-set ng screen dito ng sentro ng kupunan ng Qatar. Pero din nila nagamit sa may mid-range or sa may 3-point attempt mga ropa. Atake dito sa may kick out ng bola dito sa may 3-pointer sa may right side. Mintes ang tira dyan ng kupunan ng Qatar. At sa kabilang banda mga ropa, mabilisan lang. Pasa ni CJ Perez dito sa umangat na si Kevin Quiambao. Yun nga lang mga ropa, ang tira dito ni KQ ay mintes din para sa kupunan ng Gilas Pilipinas. Buti na nga lang mga ropa, good defense and resistance ang ginawa dito ni Chris Nuno against kay Luis sa may 3-pointer mga ropa. Mintes ang tira dito ni Luis. Tendency outcome nito mga ropa, possession ng kupunan ng Gilas Pilipinas. At dito sa possession na to mga ropa, si JB32 may hawak ng bola. Penetration niya sa depensa ng kupunan ng Qatar. Kitang-kita natin dito mga ropa yung zone defense ng kupunan ng Qatar. Tatlong players sa halos ng kupunan ng Qatar ang lumapit dyan kay Justin Brownlee. Pero di nila napigilan dyan ang opensa ni JB32. Basket is good para kay JB32. Nakakuha pa siya dyan ng foul.
Kaya isang
Isang free throw pa na ipundar dito ni Justin Brownlee mga ropa. Kaya ang tendency outcome yan, 66-63 ang score. Tatlong puntos na lang ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Qatar. Tuwang-tuwa na dyan yung fans ng kupunan ng Gilas Pilipinas. Parang home court nga to ng Gilas imbes ng kupunan ng Qatar dahil sa daming Pilipino ang nanunood dito sa may arena. Sa pagkakataon na to mga ropa, sa possession ng kupunan ng Qatar, nabigyan ng bola sa ilalim yung player nila.
sa
At ang bumabantay dyan mga ropa sa may paint ay si Justin Brownlee. Buti na lang mga ropa, good help defense ang ginawa dito ni AJ Edu. Pinagdalwahan nila yung player ng kupunan ng Qatar dyan. At ang tendency outcome niyan mga ropa, good defense para sa kupunan ng Gilas Pilipinas dahil nagmintes dito ang tira ng kupunan ng Qatar. Good help defense dito ang ginawa ni AJ Edu. At dahil sa good defense yan mga ropa, possession naman ang kupunan ng Gilas Pilipinas dito. Si Dwight Ramos na nagmamando ng bola dito sa may ibabaw. Good penetration ni Dwight Ramos dito against sa depensa ng kupunan ng Qatar. Yung help defense dito ng kupunan ng Qatar mga ropa, lumapit na kay Dwight Ramos. Yan yung defender ngayon ni AJ Edu dun sa may ilalim.
Dahil nga
Na-attract na ni Dwight Ramos dito yung defender ni AJ Edu sa may ilalim. Ang pogi ba naman ni Dwight Ramos mga ropa, na-attract talaga dyan yung defender. Tendency outcome yan mga ropa, kitang-kita natin dito. Open na open si AJ Edu sa may ilalim. Ang daling pasa lang ginawa dito ni Dwight Ramos. Open na open na dyan si AJ Edu. Napadali ang trabaho dyan ni AJ Edu mga ropa. Basket is good para kay AJ Edu. Kaya ang tendency outcome nito mga ropa, 66-65 na ang score. Wala nang 5 minuto ang natitira dito sa game. Crunch time na to mga ropa. Crucial moment na to. Ngayon mga ropa, possession ulit ng kupunan ng Qatar dito. Nag-set na naman sila ng high screen dito sa may 3-pointer dito sa may taas. At ang nangyari dito mga ropa, pick and roll play sana ang gagawin ng kupunan ng Qatar. Rumol na dyan yung nag-set ng screen mga ropa. Yun nga lang, good deflection, good defense ang ginawa dito ni AJ Edu. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, ang gandang depensa ang pinapakita ni AJ Edu dito sa game na to. Dahil dyan mga ropa, nakakuha ng steal ang kupunan ng Gilas Pilipinas. Pero yun nga lang mga ropa, hindi nila nakapitalize yung possession sa may kabila dahil nag-turnover dito si Dwight Ramos. Pero still mga ropa, good defense pa rin ang laro dyan ni AJ Edu para sana maka 2 points na dyan ang kupunan ng Qatar. Pero dahil kay AJ Edu, hindi nangyari yun. Yun nga lang mga ropa ang nangyari dito, nag-set na naman ng screen dito ang kupunan ng Qatar. At dito sa screen na to mga ropa, ginamit na naman yan ni Luis. Ang nadali dito sa depensa, sa switch sa depensa mga ropa, ay si JB32. Kita-kita natin dito mga ropa, hindi nakasabay sa 3-point attempt ni Luis si Justin Brownlee sa may depensa. Kaya ang tendency outcome nito mga ropa, pasok na naman ang tira dito ni Luis. This time mga ropa sa may 3-pointer naman. Crucial 3-pointer yan para sa kupunan ng Qatar. Kaya ang tendency outcome nito mga ropa, 69-65 ang score. 3 minuto mahigit ang natitira dito sa game. At walang kaabog-abog naman mga ropa si Dwight Ramos. Ang lakas ng loob ni Dwight Ramos dito sa play na to mga ropa. Pinostehan niya naman ngayon si Luis. Ito naman ang ginamit na diskarte ng kupunan ng Gilas Pilipinas mga ropa. Dahil maliit itong si Luis, kinapitalize si Dwight Ramos sa pagkakataon na yan. Kinuha niya sa depensa dito si Luis. At ang nangyari dito mga ropa, fade away jumper dito ni Dwight Ramos.
at
Pasok ang tira na yan ni Dwight Ramos. Crucial 2-pointer yan para sa kanya. Ang lakas ng loob ni Dwight Ramos dito sa play na to. Basket is good. At ang sumunod na play dito mga ropa, again, yung high screen na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Qatar.
good.
Paulit-ulit tong play na to na ginagawa nila. Pero dito mga ropa, ang magandang nangyari, sumunod si Dwight Ramos dito kay Luis. Ang nangyari tuloy dyan mga ropa, enough resistance na nagawa dito ni Dwight Ramos. Good decision na ginawa niya dyan, nasundan niya sa depensa si Luis kahit na may set na screen sa kanya. Naglaban siya sa screen dito. Good defense ang ginawa dito ni Dwight Ramos mga ropa, mintes ang tira dito ni Luis sa may 3-pointer.
Good.
At dyan sa may rebound mga ropa ni AJ Edu, ang daming rebounds din ang ginagawa ni AJ Edu dito. Dyan sa may rebound ng mga ropa, na foul dyan si AJ Edu. Nakapag free throw siya ng isa-isa na pasok. Kaya ang tendency outcome niyan mga ropa, 69-68 ang score. Isang puntos ang kalamangan dito ng kupunan ng Qatar. At again mga ropa, sa possession ng Qatar, good defense na naman laro dito ng kupunan ng Gilas Pilipinas.
Doon naman
Sa may loob, mintes ulit ang tira dito ng kupunan ng Qatar mga ropa. Tendency outcome niyan doon sa possession ng kupunan ng Gilas Pilipinas. Ang gandang ikot ng bola ang kanilang ginawa dito.
at
Nag-end up yung possession na yan ng kupunan ng Gilas Pilipinas mga ropa dito sa pasa ni AJ Edu kay Justin Brownlee. Ang gandang cut ang ginawa dito ni Justin Brownlee. Tendency outcome niyan mga ropa, ang resulta niyan, slam dunk ni Justin Brownlee.
yung mga
Fans dito sa may loob ng arena mga ropa, yung Gilas Pilipinas fans, lahat ng Pilipino dito, tuwan-tuwa na ang ingay ng arena dahil sa nangyaring slam dunk na to ni Justin Brownlee.
at dahil nga
Dyan mga ropa, lumamang na sa wakas ang kupunan ng Gilas Pilipinas. 70-69 na ang score. Wala nang 2 minuto na titira dito sa game. At sa pagkakataon na to mga ropa, possession ng kupunan ng Qatar. At doon sa kabilang banda mga ropa, ang gandang depensa na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Gilas Pilipinas. This time courtesy of Scottie Thompson. Block harap-harapan Scottie Thompson dyan ang shot attempt ng kupunan ng Qatar. Dahil dito sa depensa to mga ropa, opensa ulit ng kupunan ng Gilas Pilipinas.
Qatar
Sabi ko nga sa inyo mga ropa, ang ginawang diskarte naman dito ng kupunan ng Gilas Pilipinas ay kinuha nila sa depensa si Luis. Dahil si Luis mga ropa ay medyo maliit na player kumpara sa players ng kupunan ng Gilas.
at
Ang lakas talaga ng loob ni Dwight Ramos mga ropa dahil si Dwight Ramos na nagka-capitalize dito sa depensa ang ginagawa ni Luis. Another one mga ropa, penetration dito ni Dwight Ramos against sa depensa ni Luis mga ropa. Successful penetration to ni Dwight Ramos. Another 2 points na naman ang kanilang puntar dito against sa defense si Luis. Good gameplay para sa kupunan ng Gilas Pilipinas. 72-69 na nga ang score mga ropa. Sasagot sana ng 3-pointer dito ang kupunan ng Qatar. Yun nga lang, mintes ang kanilang tira dito. At sa kabilang banda mga ropa, wala nang isang minuto na titira dito sa game. Si Dwight Ramos ulit ang may hawak ng bola. Yun nga lang mga ropa, mintes ang tira dito ni Dwight Ramos. Ngayon mga ropa, crucial moment to dahil natitira na lang dito mga ropa, 20 seconds mahigit, 72-69 ang score. 3 puntos ang kalamangan dito ng kupunan ng Gilas. Umatake dito ang kupunan ng Qatar mga ropa at dyan nakakuha sila ng 2 points sa atake na to at may kasama pa yung foul. Ang nangyari dito mga ropa, 72-71 ang score. Isang free throw pa para sa kupunan ng Qatar. Yun nga lang mga ropa, mintes dito ang tira ng kupunan ng Qatar na panabla sana dito para mag-overtime yung game.
Qatar.
At dito mga ropa, fouling game na ang ginawa ng Qatar. Hindi naman binigo ni Scottie Thompson dito ang kupunan ng Gilas Pilipinas mga ropa dahil dalawang free throw sa kanya naipasok.
Qatar.
Tendency outcome niyan mga ropa, ang resulta ng game, 74-71. Kompleto ang comeback na ginawa dito ng kupunan ng Gilas Pilipinas. Talo na, nanalo pa sila kontra sa kupunan ng Qatar. Pambihirang comeback to mga ropa, ang gandang laban ang pinakita ng kupunan ng Gilas Pilipinas. Tuwang-tuwa ang lahat ng fans doon sa may loob ng arena. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa game na to ng kupunan ng Gilas Pilipinas? First game nila to sa tatlong games nila na sunod-sunod ngayong araw. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion mga ropa tungkol dito sa game na to, sa comeback na to. Huwag kayong mahihiya, magkwentuhan tayo dyan sa may comment section.